Alam mo ba may isang manika sa Japan na may espiritu ng bata at patuloy na humahaba ang buhok? Noong 1918, binili ni Eikichi Suzuki ang manika para sa kanyang nakababatang kapatid na si Okiko. Ang manika ay gawa sa kahoy at may suot itong tradisyonal na kimono. Dahil sa sobrang tuwa ni Okiko sa manikang ibinigay sa kanya, ay pinangalanan din niya itong Okiko. Si Okiko ay naging sobrang malapit sa manika, kaya kahit sa pagtulog, kahit sa pagkain ay kasama niya ito. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, noong 3 years old na si Okiko ay nagkaroon siya ng malubhang sakit at siya ay pumanaw. Sa kalungkutan ng kanilang mga magulang, nilagay sa altar ang manikang si Okiko at inilagay din ang larawan ni Okiko, ang kanilang anak, bilang pag-alala. Pero makalipas ang ilang panahon, napansin nila ang buhok ng manika ay humahaba. Kahit ginugupit nila ito, napapansin nila na humahaba ito ng mga ilang araw. Dahil sa pangyayaring ito, ang pamilya ni Okiko ay nakaramdam na ng takot. Kaya noong 1938, napagpasyahan nila na i-donate na ito sa Manihi Temple sa Hokkaido, Japan. Ang mga monghe ay nagtataka din kung bakit humahaba ang buhok ng manika, kaya ito ay ginugupit din nila. At ang kwento pa, pag tinignan mo daw ang bibig ng manikang si Okiko, ay makikita mong meron daw itong ngipin ng bata. At ang mga bumibisita sa templo ay mahilig daw itong bumulong ang manikang si Okiko. Ikaw, gusto mo rin ba ng ganito mga manika? Baka humaba rin ang buhok nan.